Ano yun? Umuulan. Farm ng Warari.
Paano nga ba gatasan ang baka ng New Zealand? Ito, sample po ito. Yan po yung mga
Ito yung bull nila.
inahin at may naligaw na isang bull. Yan, lahat yan makikita nyo sa video na ay kusa silang pumapasok sa kanilang pila para sila ay gatasan.
Yan. Brad, pasok ka na daw. Pasok ka na rin daw. <laughs>
Machine na po ang gagawa at yung tao na lang ang magsasalang. Yan. Makikita nyo sila nakaabang, isa-isa po yan papasok. Ayan, makikita nyo sila kung paano sila papasok.
Kita nyo kung paano nila ginagatasan, no?
Manood na lang po.
Yan.
Makikita nyo yung parang hose na sinasalpak doon sa didi ng baka. Yan po ang sumisipsip para yung hose na yan, yung nasisipsip niyang gatas, didiretso doon sa tangki. Yun. Tapos next, papasok na yung isa.
Yan. Okay.
Kusa silang pumapasok. Nakikita nyo lahat nakikita nyo yung mga baka. Lahat ng mga yan nakaabang kung sino ang unang papasok. Dahil alam din nila yung ginagawa nila eh. Nakaka-amaze din yung mga baka na yan eh.